Ano nga ba ang evil eye? Bakit kailangan mag-ingat dito?
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Ang evil eye o masamang mata ay isang paniniwala na may kakayahang magdala ng masamang swerte o kapahamakan sa isang tao. Ito ay karaniwang itinatalaga sa mga tao na may masamang intensyon, kadalasan sa pamamagitan ng nakasisilaw o mapagmamasid na tingin. Sa kulturang Pilipino at iba pang mga kultura, ito ay pinaniniwalaang nagagawa ng inggit o pagnanasa ng ibang tao para sa mga bagay na pag-aari ng iba. Bilang proteksyon laban sa masasamang mata, maraming tao ang gumagamit ng mga amulets o talismans katulad ng medalyong buhay na galing sa mga babaylan na may mga ilang simbolo. May mga ilang mga tao rin ang naniniwala na ang panalangin ay makatutulong upang mapanatili ang kanilang sarili upang maligtas mula sa masasamang mata. Ang masamang mata ay hindi lamang pamahiin, bahagi ng maraming tradisyon at paniniwala na nag-uugma sa ating pananaw sa mundo at sa ating pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ang masamang mata o evil eye ay isang malawak na paniniwala sa ating iba't ibang kultura sa buong mundo. Ito ay karaniwang nauugnay sa ideya na ang isang tao ay maaaring makakabigat ng masamang kapalaran o suwerte sa pamamagitan ng isang paningin na nagdadala ng inggit o masamang intensyon. Ang konsepto ng masamang mata ay umiiral na sa loob ng libo-libong taon. Ito ay matatagpuan sa mga sinaunang sibilisasyon tulad ng Mesopotamia, Ehipto at kahit sa mga Greek at Roman. Ang masamang mata ay ipinapakita sa mga likhang sining at literatura ng nakaraang mga kulturang ito. Itinuturing na puno ng simbolismo ang masamang mata, hindi lamang sa mga ilang bansa, kundi pati na rin sa mga komunidad, sa mga kulturang Mediterranean o mga Arabic halimbawa. Ang evil eye ay matagal nang ginagamit bilang palatandaan ng proteksyon.
Ito ay mismong nasa kultura din ng mga Indian at kahit sa mga indigenous peoples sa Amerikas. Mga sintomas at epekto ng evil eye. Ang mga nakakaramdam ng masamang epekto ng masamang mata ay maaaring makaranas ng mga sintomas tulad ng mga sumusunod. Hindi pangkaraniwang pagkapagod o madaling mapagod, biglang pagkakasakit ng walang tiyak na dahilan, bigla-biglang pagkakaroon ng problema sa relasyon, pwede itong sa pamilya o kaya ay sa asawa o sa kasintahan. Ang iyong maayos na negosyo ay biglang nagkaroon ng problemang hindi maipaliwanag. Minamalas sa lahat ng mga bagay na dati ay hindi naman. Ang dating magandang kutis ay tinubuan ng di maipaliwanag na bagay. Ito yung sinasabi ng mga matatanda dati na nabati. Yan ay example ng evil eye. Hindi ma-promote sa trabaho o ito'y palaging nauunsyami. Ito ay mga ilan lamang sa mga sintomas o epekto ng evil eye. Nakakasira ng buhay ang epekto ng evil eye. Hindi ito dapat baliwalain dahil walang laban ang normal na tao sa masasamang mga tao na merong evil eye. Ano ang panglaban o proteksyon laban sa taong may masamang mata o evil eye? Una ay buhay na medalyon. Pangalawa, anting-anting, agimat, at matinding panalangin sa ating mahal na Diyos. Ang panghuli ay mga ritual. May mga ilang ritual na ginagawa upang ito'y makontra. Sa mundo ng social media, ang konsepto ng masamang mata ay lumalabas muli. Ang pag-post ng tagumpay o magandang buhay maaaring magdulot ng inggit sa iba na maaaring kumatawan sa masamang mata sa modernong konteksto. Kaya minsan, mas maigi na hindi tayo masyado nagpo-post ng lahat ng ating ginagawa sa social media. Ang mata ng tao ay tunay na mahiwaga. Madami pang hindi alam ang mga normal na tao kung paano ma-maximize ang kakayahan nito. Kagaya na lamang sa usapin ng third eye o sixth sense.
Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood ng aking mga aral. Maaari kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel. Binabati ko si Glenda S, si Daisy, at si Rodinia, pati ang aking A four Angels na aking mga admins. Sa mga nais matuto ng karunungang lihim, ay inaanyayahan ko ang lahat na mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-like at mag-follow sa aking Facebook page. Ako'y nagtuturo ng libre. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Gusto ko lamang magbigay ng babala dahil noong ako'y nawala o nagpahinga sa YouTube ng halos apat na taon, ay marami ang nagpanggap na ako. Kailan lamang ako'y gumawa ng account sa TikTok dahil merong gumagamit ng aking pangalan sa TikTok. Ito'y nagpapanggap na ako at dinugtong ang aking pangalang Maestro Verbo sa kanyang pangalan. Mag-iingat, lalo na sa mga bagito dito sa aking channel. Ibang-iba ang aking boses sa tao na iyon. Kayo'y mag-iingat kung inyong mapanood ang aking mga videos dati pa. Aking sinabi ang rason kung bakit hindi ako nagpapakita ng muka. Dahil unang-una'y hindi kailangan magpakita ng muka para makapagturo sa kapwa. Nais kong dumami ang mga puti o mga taong gumagamit ng karunungan ng Diyos upang tumulong sa kapwa. At ang pinaka-main na dahilan ko ay kahit kailan ay ayoko sumikat. Nais ko lamang ng tahimik na buhay. Pero napakaraming nanggagaya sa akin at ang taong ito ay idinugtong pa ang pangalan kong Maestro Verbo sa kanyang pangalan. Ginamit niya ang pagkakataon na halos apat na taon na ako'y nagpahinga sa YouTube. Ito'y gumawa ng account sa TikTok at sa Facebook at ginamit ang aking pangalan at idinugtong sa kanyang pangalan. Mag-iingat kayo. Ang aking mga dating estudyante ay hindi maloloko dahil alam nila ang aking boses. Ngunit sa mga bagito, ay madaming maloloko, kaya kayo'y mag-iingat. Ito ang aking official YouTube channel at makikita ninyo ang mga post ko simula pa noong araw. Mag-iingat kayo maigi at maging mapagmatsyag. Ang makikita niyo sa screen ay ang aking mga official social media accounts, ang aking YouTube channel, Facebook, at ang bagong gawang TikTok. Maging mapagmatsyag, tatandaan ninyo, walang makakagaya sa aking boses at dapat sa boses pa lamang ay kilala niyo na ako.
Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan.
Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.